So, hello mga mi. Ito nga hinahanap ko ang aking baby. <laughs> Mahirap, mahirap siya kontakin. So, hi mga miss. So, hello mga mi. Hello, hindi ako makatulog. <laughs> Kaya, samahan niyo akong hanapin ang aking... Ano ba yan? Hindi agad makontak, B. Samahan niyo akong hanapin ang aking baby. Mahirap siyang hanapin. Pero ito try natin. Wala akong taga-video eh, kaya nahihirapan ako. I-try natin na kung mahanap natin. Na, nabuang na. Na. Kalagot ba ni eh? So, minsan dito siya nagtatago. Mahirap talaga siyang kontakin. Mahirap kontakin. Mahina kasi signal niya sa loob, guys. Yan. Eh, narinig niyo? Kita na yung bilat ko. Yan siya, guys. Mahina. Kita niyo, umalog yung tiyan ko. Na-stress na siguro siya sa loob. Ayan siya, guys. Ayun, ba't maikli lang? Ba't namamatay? Ayan siya. Hey, ang cute, di ba?
Choppy siya, be, choppy. Uy! My God, nakita niyo? Palag siya. Ba't nawawala agad? Local kasi ito, guys, eh. <laughs> Charot. So, ayan lang. At least, napapakinggan natin siya, di ba? Hindi ko alam kung i-edit ko pa tong video na to, i-upload ko na lang. Bahala na to. Minsan kasi tamad ako mag-edit eh. Ayaw makisama, be. So, ito nga pala ang aking ginagamit, guys. Nag-alboroto na siya, guys. Na-stress na siya sa loob. Yun lang. Bye!